May gabi eh, mga iksoon, makahupay kaayo ang minsahe sa Ebanghelyo karong adlawa. Beatitudes. Basaha ganing. Bulahan ang kabus sa kay ila ang ingharian sa langit. Bulahan ang naghilak. Bulahan ang gidaog-daog tungod sa ako ngalan. Pero abinin niyo, na agihapoy dili mo to o ani. Ingon sila binutbot ra daw ni, dili daw ni tinuod kay human sila misinati og pagdaog-daog tungod sa ilang pagpaubos sa kaugalingon. Wala nila mabati nga sila bulahan. Mga isuon dili na tinuod. Kay ang Kristo nga nagsulti ni ining diyak i-choose, mauni nga Kristo nga pwede gyud unta mo dato nga mga ginikanan pero ang iyang gipili simple og pobre nga mga ginikanan Jose og Maria mao kini nga Kristo nga pwede gyud unta mo mga dato og gamhanan nga mga tawo aron mahimong apostoles aron kun asa padulong na aray ikapliti pero ang iyang gipili mga ordinaryo simple nga nga mga apostoles. Maugni nga Kristo ang pwede untang isalikway, i-reject ang mga bata o babae kaysa ilang panahon wala ni kwenta. Mga objects lang ni possessions. Pero gisabak niya ang mga bata, pinangga niya ang mga babae. In fact, one of his closest friends were Martha and Mary, mga babae, and many more. So mo question pa ta na humanta daog daog Ang Dios walay paki-alam nato ng na mga kabus sa Espiritu Mga isoon mulaom lang yun Because God is on our side Pabor siya nato Dipinsaan ta niya Pulahan ta Mga isoon Mauna ang kamatuuran ayaw lang yung kawala sa paglahong. Padayon sa pagsulti sa kamaturan, padayon sa pagpaubos sa kaugalingong isang daog-daogon. God is on our side. Ayaw kahadlok, ayaw katalaw, laong saling sa news. Okay? Be strong. And God bless.